So ayun guys, kuha po kami ng tanglad.
Let's go!
Let's go guys, para may ilagay po kami doon sa loob. Kuan kadla, dili kadla ini la. Nano pati ko ano pati.
Ikaw na lang ah. Dakmaran ba sa ibubutang alis sila?
Kay ini kadla ini. Nila oh. Ang, ang pagkukuha wag yung yung ano, yung gilid lang niya, ayan.
Ikaw na lang. Ikaw na lang yung bumunot. Tama oh.
Okay, para makapagsiping pa siya.
So ikaw na lang. Sige. Ramihan mo na lang ha, ate. Punta mo dito pag ano.
O mga guys.
Lilinis ako ng
Ayan guys, nakuha na po tayong tanglad. Are you okay, Bulldog? Oh.
Paano sila tigigil? Bubutang na eh.
Nauna na po siya kumain guys, hindi na po siya nakapagantay oh. Shout out.
Li, pagka nga dito sinudan, inari sinudan.
Habang yung iba natuto nahika-higa.
Kay kuan.
Mapay sa ihaw mo lang.
Kuoy. Nag-hire pa nga kami sa mga graphic and layout artist kay kami nakakulang kami.
Ah, guys, ihaw-ihaw muna guys.
Mga ba
Na naman sa pagsalod mo sa tanglad.
Susulod diri ni diri la sa samaran ang kuan.
Susulod sa tiyan.
Ba't ni kuan sa sulod tanglad? Ulikan.
Pagkuha kay ko nang kay pagkuha ko nakaisip.
Tara na nga yan.
Shout out guys.
Puno ko kagard ko. Isiton.
Ay pa haggard haggard is haggard.
<laughs>
So paano yung video mga ka, mga ka guys doon po sa YouTube channel LEE MIX T V. Ayan. Ayan, tingnan niyo po kung paano mag-ihaw si Melrose mga guys. Ayan.
Ganito kami dito sa ano, bundok.
Mm.
Ihaw. So ito nga pala ang buhay sa bundok.
So lahat po nang nandito is Family Hagonoy mga guys.
Ta, adto ka naman sa stop.